3 araw lang po.
Tatlo.
Tuwing alas 6 lang.
Alas 6.
Tawag.
Basta yung gatas
Opo, tsaka huwag mawawalang isang kandilang puti. Hindi pwedeng, kailangan may nakatirik.
na nasa. Pero yung pagpakain sa kanya, tatabi mo lang yung gatas o ilulubog mo siya?
Opo. Hindi po, hiwalay. Diba? Ito yung baso. O, lapag nyo lang ganyan, no?
Ah, dyan lang sa tabi.
Andito yung, opo, andito yung baso. Tapos gitnaan nyo ng kandila.
Kandila.
Kasi po, ito po, buhay na to. Kaya lang, may tinatawag tayong pakain.
Okay.
Ma'am, pakain na. Para ano. Ito, walang bayad to.
Gatas daw, gatas.
Hindi ko pinapabayad to. Libre ko pong binibigay to. Kaya lang, alagaan natin, pakain. Simula na po siya, sir, bukas.
Ah, pakainin.
Alas 6 ng umaga. Isang gatas, isang tubig, at isang kandila na nasa gitna. Lapag lang pong ganyan, sir, oh, ma'am.
Itim o puti?
Puti po, hindi tayo pwede magitim, bawal yun.
Gatas. O, ito
Itim
Masama po yun.
na.
eh, pala yun, disgrasya na tayo
Gatas, kandila.
Opo.
na.
Bawal yun, sir. Okay, dito po yung paa.
Gatas, kandila, at tubig.
Tubig.
Bilisan mo. Gatas, kandila, tubig.
Ma'am, awakan nyo na. At malakas po yan. May kakaibang ano po yan na may time na makukuryente kayo o kuryente.
Opo. Nakuryente na. <laughs> Sorry.
Okay, sige dito po. Isanaw natin.
Di kailangan may upo ka sana. Ay.
Di, okay lang po yan. Okay lang.
Hindi, lagyan mo ng upuan.
Sige.
Para si...
Okay. Gutumin pa naman ako.
Ay, ito na. Meron na. Konti lang.
Kami.
Joke lang po, ma'am. Joke lang.
<laughs>
Joke lang. Okay. Tanggalin na natin mabilisan to, ha.
Ano bang
Babae po ito. Matanda. Pikit.
Babae matanda.
Ganyan lang po. Satur. Arepo. Tenet. Operarotas. Puh! Dalawang kamay. Pababa. Sige. Sige. Baklas. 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 Tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo lahat yan. Sige. Hindi ako natakot sa'yo. Exum. Puh! Tanggalin mo lahat yan, ha? Nagkakaintindihan? Ha? Nagkakaintindihan. Tanggalin mo lahat yan, ha? Ha? Lubayan nyo tong taong to, tong pamilyang to. Sige, baklas, baklas. Baklas. Puh! Sige pa. Kunti na lang. Kunting-kunti na lang. Sige pa. Kunti pa. Kunti pa. Baklas. Matindi nga na ito, ma'am. Kasi kandilang itim ng tinirik sa inyo eh. Kaya hinabol ko lang. Sige pa, sige pa. Tanggalin mo to, ha. Puh! Tanggalin mo lahat, ha. Sagot! Tanggalin mo pala lahat to, ha. Nagkakaintindihan. Ha? Sige, kunti pa, kunti pa.
Sino siya? Sino siya?
Hindi aamin to, ma'am.
Hindi ah.
Matindi ang ano nito. Talagang pumapatay ito. Ang ano nito, ma'am, balik natin, patayin na natin kaysa unahan kayo.
Mas maganda.
Sige po. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingaw ng basbasay na patay itong gumagambala sa lalaki to.
Ilang beses na to?
Sa ni Patricia Mek.
Tubig, yung tubig na may ano. O ma'am, sir, iipitan ulit kita. Tingnan mo, wala ka na mararamdaman.
Diyos ko po. Ay, Lord.
Hindi niya may asin ba yan?
Opo, may karga na po yan. Ako na ang nagano. O, tingnan nyo, mama. O, isa pa, para makita nyo. Ito po.
Sa Diyos ko, Lord.
Tingnan nyo po, ha. Tingnan natin.
Sino kaya nagloloko naman sa amin, Apo?
Kilala nyo lang, sir. Pero ako na ang bahala. Sakit, doktor. Pikit. Ah. Wala.
Wala po.
Engkanto. Oh.
Wala po.
Wala. Alam mo, pinipiga ko.
Wala na po.
Okay. Ito po yung babae kanina. Oh.
Wala na po.
Wala na. Sabihin nyo, wala na. Ma'am, kayo naman. Shout out sa lahat. Nandito ako sa Tarlac kung saan nanggagamot si Apo Chalyn, Apo Eric. Shout out kay Melo Ligario, kay Yeshua Masia, at kay Bosoren. At saka shout out kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin.
Ano bang gagawin na?
Magandang gabi. Puh!